So ayan naman mga palangga, treat to ng aking pamangkin, pa-birthday niya sa akin, no? So ayan, may pansit luglog kaming in-order at milk tea na taro. Sa kanya naman is halo-halo at saka dumpling. So ayan, ready to eat na po kami dyan. So ayan na nga, at kakain na nga kami guys. So ang sarap po talaga ng pansit luglog guys, ng Agemono guys. Promise, pwede nyo rin po silang order sa Talabat, no? Meron din sila. Tsaka ayan, di mabuksan yung ano sa straw, malambot yung straw guys. Kaya tinusok na lang ko siya sa tinidor. Pak, o diba? So tusok na. Ayan, malambot kasi yung straw nila guys. Hindi kaya magbutas. So ito na nga guys, kakain na kami guys. So maraming maraming salamat guys sa inyong suporta guys. Mahal na mahal ko kayo guys. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa akin guys. At enjoy lang po natin ang pagpapanood sa ating mga video guys, no? At lagi po tayong mag-iingat sa pag-upload ng ating mga content. At ano man ating mga gawain sa araw-araw, lagi po tayong mag-iingat at magdadasal guys. Maraming salamat guys. God bless sa ating lahat. Mahal na mahal ko kayo mga palangga ko. At sana wag po kayong lumundag at huwag niyo pong tanggihan ang mga blessings na darating dyan guys. So ayun po guys. So magpapaalam na po tayo dyan guys. Kay ubos na po namin guys. <laughs> Maraming salamat. Nabusog talaga ako guys. So happy birthday to me guys. So sana magiging malusog ang aking pangangatawan sa araw-araw. Bye!